Hello everyone! We are live! Po kabayan, ikaw po ba ay naghahanap ng ekstra pagkakakitaan na yung pwede mong magawa sa bahay at yung talagang real na makapagbibigay sa iyo ng magandang resulta? Ako po si Regina, ako ay dating katulad mo, dating daladalawang aking trabaho, dati akong healthcare worker, dating caregiver at housekeeper, na ngayon ay ito na ang aking gawin full time sa aking bahay na kumikita sa kahit nasa bahay lamang ang gusto kong ipakita sa inyo ay ang ibang paraan ng pagkita sa online kung ikaw ay katulad ko noon na mostly most of my time ay na-spend ko sa trabaho na halos lumaki mga na wala ako sa bahay at nagkasakit na rin ako at wala akong oras na pal asikasuhin muna yung health ko na-realize ko na it's not worth it. Yeah, more than 30 years akong namasukan, more than 16 years ako nag-double job, at ang end result noon ay ang makasakit. Yeah. So, nung nagkasakit ako, doon ko na-realize na regardless kung anumang hirap at dedicated mo sa trabaho, kung hindi mo na kaya magtrabaho, mawawalan ka ng trabaho. Kaya, ayan ang gusto kong i-message sa iyo. You good habang ikay malakas. Pag hindi mo na kaya matrabaho, wala nang mag-hire sa iyo. Paano ka na kung hindi ka na pwede magtrabaho? Paano na? So ang paraan ko niyan, guys, niyan ay ang maging sarili akong employer ng sarili ko at paano through digital business. So ngayon ako na full-time employer na ako ng sarili ko dito sa digital. Hindi ako nagbebenta ng mga produkto, pero nagtuturo ako kung paano ka kikita sa online, kung paano ka kumikita ng talagang makapagpapabago ng iyong buhay. Mas mataas ang kikitain mo dito sa aming sistema, dito, mas mataas kikitain mo dito sa online business compare sa iyong trabaho per hour. At Wag kang mag-alala kung wala kang experience, wag kang mag-alala kung wala kang um, hindi ka tech sabi. Basta meron kang cellular phone, laptop, internet connection at kung willing kang matuto, kung ikaw ay coachable, pwede kitang tulungan. Pwede kang kumita sa online. At siyempre, ang business na ito ay legitimate at ito ay negosyo. Require ito na ikaw ay mag-invest. Meron ditong investment. Meron dalawang involved cost dito. Ang isa ay yung setup cost na we will register you in our global community. At isa pang cost ay an investment mismo sa business. Para nang sa ganoon, may register namin ang business mo sa iyong pangalan kung saan kamang mang bansa naroroon. So, dalawang involved ang cost. Okay? So, pero huwag kang mag dahil you can start according to what you can afford. We have product options that you can choose kung saan ka komportable magsimula. Itong business na ito ay life-changing. Napakarami ng tao ang nabago ang buhay dito. Mayroon ang, ang isa pang gustong gusto ko dito ay ako'y mahilig mag-invest sa real estate property. At napakarami ng business partners namin ang nakapag-invest sa real estate property na sinasimula rin sila ng mga katulad ko. Walang kakayahan, walang may, mga ari-arian. Pero nang dahil dito sa business na ito, nakapagbayad sila ng mga utang at nakapag-invest pa sa real property. So gusto ko lang mag-connect ka sa akin at ipakikita ko sa iyo ang mga social proof namin na marami ng tao ang nababago dito. Dati-dati, ang mga ta ang business partner ko noon na Uh, si Dave, si Dave, at saka yung asawa niya, na dati halos, um, na mawalan na sila ng bahay. Dahil hindi sila makabayad na sa utang. Wala na silang pambayad sa monthly. Halos mawala sila ng bahay. Pero nagsimula sa nag na ito, ngayon iba na ang buhay nila. May sarili na silang bahay, may mga sarili ng kotse, marami na rin silang tulu tulung, mga pamilya sa Pilipinas, at nakapagpatayo na ng iba't iba pang investment sa property. Ganon din naman sa akin. Dati-dati, ang dami kong mga utang. Pero dahil dito sa business na ito, natuto akong papano maging smarte na investor. Ngayon, dalawa na ang aming, rent, aming ang uh, property na naadhika. Nang dahil sa natutunan kong sistema, at uh, strategy dito sa business na ito. Kaya kung ikaw ay gusto mong magbago ang iyong buhay, gusto mong sa buhay, comment yes. Manood ka sa aming Global Business Community Workshop at makikita mo kung ang negosyo na ito ay para sa iyo. Alright, comment yes and we'll see you at the backstage.